Uh, welcome back ulit dito po sa aming channel, mga kapisda. So in this video po ay kasama natin si Sir Fernando. Yan. Hello sir, kaway-kaway tayo.
Ay, <laughs>
Ayan, so si Sir pala ay uh, asa, ano, tatay ng asawa ni Sir Joel. Yan, yung isang O F W po na customer natin na nag-avail po sa atin ng trapal pan.
ah,
At the same time, yung uh, yung aerator, yung mga kailangan po nila dito. Tsaka tayo na rin na-deliver ng feeds. So bali si Sir Fernan po, sila po yung nag-aalaga ng alagang isda na in-order sa atin ni Sir Joel na kasalukuyan nasa ibang bansa. Anong bansa na yun, sir?
U K, sa
Air, yung sa aircraft maintenance po sila.
aircraft maintenance,
Uh, aircraft maintenance sa U K. So sila po yung nag-aalaga at ang katuwang nila ay si Sir, yan si Sir Amboy, yung kanilang katiwala dito.
Amboy,
So ito yung kanilang alaga ngayon. Nasa anong anong months na to, sir?
ah, lugar,
Yung anong ilang months na po itong isda natin?
ah, halos two months and may two months siguro, two months and ten, ah, ten days ganyan.
Ayan, so ayan, two months and ten days at binigay natin sa kanila yung fingerlings ng nasa four to five inches. So nakalagay po sila ngayon dito sa five meter diameter na trapal pan and five thousand pieces yon. So ito na po yung dalawa. Ayan. So, nakikita nyo guys, dalawa. Ayan. Ito po ay sa Tarlac, Victoria. So tanungin natin si sir, uh, as a beginner. So sir, uh, i-share natin kamusta naman yung pag-aalaga natin ng hito as a first timer.
Ah, sa per, first timer naman yung pag-aalaga namin at ah, higit sa lahat yung natutunan namin yung kung paano ang pag-aalaga, pagpapakain, lalong-lalo na pagka nagkakaroon sila ng problema.
Pagka, pagpapakain. Oo.
At least sa ngayon, sa nakikita namin, okay naman ang paglaki ng mga isda.
Oo.
Wala kaming nagiging problema.
Wala naging problema.
Ah, at saka kailangan talagang alaga sila sa gamot, doon sa aqua maintenance at saka sa probiotics.
Ah, aqua maintenance. Ayan. So aqua maintenance guys, pakita natin yung sistema ni sir.
Ah,
Ayan oh. Nakikita nyo guys yung kanilang imbakan.
oo. Ito, ano to, ito yung aqua maintenance.
Aqua maintenance. Ang galing ng lagay nyo, sir.
Oo, kasi para minsanan na lang ang ano niya.
<laughs>
Kaya medyo itim siya, meron siyang molasses.
Ayan, may molasses.
Nilalagyan namin ng molasses.
Gano'ng karaming molasses po yan, sir?
Ano yan, mga kalahating ano litro na ano bawat laglagay kami.
Kalahating litro na. Li Oo.
Na molasses. Oo. Isa
Ito, ito sir, ma ilang aqua maintenance po yung nalagay nyo po dyan?
twenty milligram, ah twenty grams.
twenty grams. Good for
Oh, bali tig ten. Good for one day sila, tig tig ten sila.
so one day, tagti ten.
Oo, tig ten sila.
Ayan. Yung sistema, ipapaka... Eh,
Ah, pagka pa, kunyari, ah, pagpapakain ka sa umaga, kailangan ibabad mo yung Feeds.
Oo.
And then, bago mo sila pakainin, bigyan mo muna, lagyan mo muna yung tubig. Kahit na mga sampung tabo lang na aqua maintenance.
Sampung tabo na aqua maintenance.
Uh, oh, ngayon, after five to ten minutes, okay na yung feeds.
Naka-stay lang po siya dyan.
Pwede mo na silang pakainin.
Yan. So magkano, ay ilang beses po kayo pakain, sir, sa isang araw?
Bali, dalawang beses, at, at saka nine o'clock ng gabi, bali tat three times.
Yan. So three times po sila kapisda na nagpapakain ng kanilang alagang hito. Basta
Hindi, lalo na ngayong malalaki na sila, hindi na, hindi mo na matansya yung ano, malakas na silang kumain talaga.
marami.
Dati-rati tabo-tabo lang, ngayon timba na dahil malalaki na sila.
<laughs>
<laughs> uh, uh, uh,
Ayan guys, malalaki na timba. Pero sa result, uh, ito po, okay naman siya.
okay naman.
Mortality, sir.
Uh,
As first timer, mga ilan naman ang
ang sa mga yung namamatay gano'n.
no, yung namatay?
Nung una, dahil siguro medyo nagka-problema, tumaas ang ammonia,
Hmm.
minsan na namatay mahigit isang daan, pero kaagad namin naagapan yung paglagay namin ng asin sa tubig.
Uh, asin o salt bath na tinatawag.
Oh, yun. Oh, yung rock salt.
Yan,
Kaya nilusaw namin sa tubig, tapos yun, eh, nilagay namin habang nilalagyan ng tubig, hinalo namin sa tubig. Naging okay naman ang resulta. Mula noon, wala nang gaanong namatay hanggang ngayon lumaki sila.
ayun mga kapisda, yung ano, sekreto.
Uh,
Yeah, isang sekreto na malaking tulong sa mga beginner. Isang solusyon dyan is yung asin para gamutin yung fungus.
oo.
So nakaranas sila ng fungus dun sa kanilang mga alagang isda.
Oo. Yung rock.
So five thousand, and sa experience po nila, sir, two months and ten days ay meron na pong mga ah, may meron na silang naibebenta
Kung pwede ka nang mag, uh, magbenta talaga. Kaya lang, ang inaabot namin yung pangtatluhan na per kilo sana.
tatluhan per kilo.
Ngayon, uh, meron naman na, kaya lang, hindi pa talaga sagad namin siguro. Bago mag three months sila, hanggang, o kaya bago New Year, kahit di na namin hintayin yung three months nila, pagka okay na, release na namin.
Hmm. Ah. Mabenta na. So yun guys, ang kanilang alagang fingerlings dito ay nasa five thousand pieces and wala po silang, wala pang three months ay meron na silang nakitang mga three in one, kadalasan four in one na yung karamihan.
Oo.
So two months and ten days lang po yun mga kapisda. So after nun, mga ilang, ilang buwan bago nakapag-sorting?
Halos uh, bago kami nakapag-sorting dito, halos one month.
Halos one month siya.
Oo.
Oh, halos one month nakapag-sizing na sila.
Oo.
So sa tansya niyo sir, mga ilang gaano karami na po yung mga three in one and four in one nyo dito?
Di siguro hindi na bababa sa mga five hundred to seven hundred kilos yan.
Ayan. So yun mga kapisda. So marami na talaga yung ano. And, and simple lang yung pag-aalagang ginawa nila dito. Yan. So three times yung pakain nila.
Oo, napakasimple lang.
Ayan. Pakita natin yung sorting table guys na malaking tulong.
Oo.
Malaking tulong din to sa mga beginner na nagtatanong kung paano nila isa-sizing or isa-sorting itong kanilang mga alagang hito. Kasi dapat kailangan talagang ginagawa natin yung sorting or sizing kasi kung hindi nyo yung ginawa ay yung cannibalism ang mangyayari.
Oo. Eh, talagang napakahalaga. Ito yung ano, pinag-aat na, nakabilis.
Ayan, naka-ready na. Maganda oh.
Naka-ready.
Saan nyo ito nabili, sir?
Sa ano, sa Shopee.
Ayan oh. Oh.
Ang bilis nga mag ano eh.
Ito meron daw sa Shopee, mas mabilis daw panghuli to ng mga isda, yung mga pangbenta nyo na.
Oo.
Ayan. So ito yung kanilang pang-sizing mga kapisda, tignan natin. Steel, ano to?
Eh, stainless talaga.
Ah, stainless talaga. So hindi magagasgas yung mga hito nyo pag nagsusorting.
Oo.
Kikita nyo, mayroon talaga ditong magkahiwalay.
Magkahiwalay sila.
So dito yung medyo maliliit pa at dito na yung mga malalaki.
Oh, tapos nandito yung mga timba nila.
Tapos nandito yung mga timba.
Oh.
Ayan. So wala namang namatay sir after sorting.
Wala. Wala, hindi na-stress yung mga isda. At saka pagka ano namin, dahil may konting tubig ito, nilalagay na. Pagkala, pagkatapos namin na sorting, nilagay na namin lahat yung malalaki.
Ah, ayun.
Sabay-sabay na sila. Wala naman namatay.
So yun din, ah, walang namatay. So di ba guys, ah, itong sorting table, wag po kayong ah, masyadong matakot <laughs> kung mag-sorting kayo dito na matagal. Importante lang may mga tubig-tubig yung, yung mga isda.
Oo, lagyan mo ng tubig para madulas sila, nakakain na sila.
Lagi silang basa. Uh, i-monitor nyo. And kaya yun, tinatanong nyo lagi sa mga nagtatanong na bakit kailangan dalawa yung pan. Kung tutuusin nga dapat more pa or tatlo, di ba po?
Oo, kasi kailangan yun, lalong-lalo na pagka nagsosorting kayo.
Kasi,
Pag siyempre, pagdating dito, inalis mo sila, saan mo ilalagay?
mm, oo.
Kaya kung may, uh, katulad nun, may reserva na, pwede mo nang ilagay doon. Hindi may stress yung, oo, hindi na may stress yung isda.
Ayun, tingnan ulit natin yung reserva natin, mga kapisa. Tingnan nyo para ma malaman nyo kung anong mga gagawin nyo.
Oh.
Ayan, ito.
Ayan, katulad yan, pagka nagsorting ka, hindi may paglalagyan ka na.
Ito. Sa mga nagtatanong na laging may ano, bakit laging kailangan two or more yung inyong ano, pan, siyempre pangalaga nating isda ay hito, may cannibalism na mangyayari or kakainin niya yung kapwa niyang isda.
Oo, nagkakainan sila.
So after twenty days up to thirty days, kailangan talagang mag-sizing po kayo. Ibukod na, ialisin nyo na po yung mga malalaking isda, lagay nyo na po sa ibang lagayan. Yan po ang kahalagahan ng extra pan. Lagi may nakaabang. Yan. So tingnan nyo yung setup nila. Oh, ito naman naka-design to for yung pangbenta na.
Pambenta.
Yan.
Para lahat ng ibebenta, ilalagay na namin dyan, hindi na kami kukuha dito. Lahat ng malalaki dito na, at least hindi may stress yung mga isda sa kakaalis ng tubig.
Ayun guys. So, so yun, yun yung ano talagang tips na kailangan nyo rin. Na yun, kagaya ng ginawa nila dito nila Sir Fernando po, ay yan, may mga nakaabang. Tsaka mayroon na silang sariling diskarte kung paano nila susolusyonan yung kanilang mga dapat gawin dito sa kanilang business na hito farming. So pagdating naman sa market, yun sir, yung mga iba kasi problema nila market.
Sa market po, wala namang problema.
Ayan.
Anytime naman po, pwede kaming tawag lang. Tapos dalhin namin sa ano. Si, basta may araw kang sasabihin nila sa hangga't hindi naman nila maubos, hindi sila eh, hindi nila hintuan.
Mm. Oo. Kukuha.
Basta kunwari two hundred a day, two hundred kilos a day, diretso 'yon.
Mm. Ayan. Yun po yung kagandahan dito kay Sir Fernando, may contacts.
Kukunin, uubusin nila. Uubusin na.
Ayan. So yung mga gusto magsimula ng ganitong negosyo, dapat talaga eh meron na kayong alam na
Oo, yung market kasi kailangan dahil siyempre pagka ano, saan mo ile hindi mo, kaya wala namang problema sa market.
oh, kailangan so may bebenta. Ayan, si Sir walang problema sa market dahil marami siyang kakilala.
Sa ngayon, so far ano na, uh, ako na lang ang matras no sa twenty, dapat sa twenty mag-uumpisa na kami.
Ayan.
Tinawagan ko siya kagabi, sabi ko, ma'am, sabi ko uh, parang medyo malulugi pa yung bata, sabi ko.
Mm.
Kailangan isagad ko yung laki.
Mm.
Sige po, sabi niya, i-atras na po natin, sabi niya, papasukin natin yung isa, sabi ko. Oh, sige po, sabi ko.
Ah, yung ganong size.
Ganun na lang ang ginagawa nila.
Ayun.
Uh,
So, yun mga kapisda, ganun lang po yung uh, na-share namin sa inyong tips. I hope dun sa na-share namin ay marami kayong natutunan. So, simple lang ang pag-aalaga, kagaya ng sabi ni Sir Fernando, eh first time din po sila, pero yung mga namatay hindi umabot ng libo.
ay, hindi.
Oh.
Hindi naman. Da, na,
Hundreds lang. Yeah. Yan, hindi kagaya ng mga iba, may mga thousands kasi.
oo, kaya libo-libo. Pagka bago mo ma, makita yung mataas na yung ammonia, libo-libo na yung namatay sa ilalim makikita mo.
Oo.
Yun na at least, nung makita namin na nakatingala na sila, kaagad-agad, nag-change na kami ng tubig, one hundred percent.
Oo. one hundred percent.
Tapos, linagyan namin ng rock salt.
Rock salt.
Kaya tinunaw namin sa tubig.
Ayun yung salt.
Yun, hinalo namin.
Oh, yung salt bathing.
Oo.
So, yun mga kapisda. Sa mga nagtatanong naman kung magkano yung expenses, si Sir Joel po yung nakakaalam, no?
Oo, expenses, eh, wala akong idea sa ngayon kasi siya ang kausap niya.
Sa set, oo. Oo. Pero itong trapal pan, mga kapisda, binili nila sa amin, worth thirteen thousand po yung five meter diameter.
Hmm.
Tapos yung namang aerator ay eight thousand five hundred ang, ay eight thousand ang isa. Yan, so dalawang binili nila. Tapos yung isda sa atin na rin nabili.
Hmm.
Pero itong steel matting sila na nag-set up, tapos itong mga ganito, mga bubong, semento, sila na.
Oo, siya na lahat ako.
So wala dito si Sir Joel na sa ibang bansa. <laughs> Sa, sa kanila lang nating tanongin. Total naman na itag ko yung kanilang Facebook na i-share yung kanilang mga videos.
Oo.
Pwede po kayong magtanong kay Sir Joel kung hindi siya busy sakali. So yun lang mga kapisda, eh, bago kami mag, uh, magtapos, baka may gustong batiin si Sir.
Ah.
I-shout out sa mga suki or sa mga gustong bumili ng hito ay pwede kayong
Ah, sa lahat po ng gustong bumili ng hito, anytime po bago magpasko, punta lang po kayo dito sa Lalapak.
sa Lalapak. Lalapak po ito.
Ah, Barangay Lalapak sa Victoria, Tarlac.
Lalapak sa Victoria, Tarlac. Ayun guys, dito po sa Lalapak, barangay po yun sir.
Yeah. Oh, Barangay Lalapak.
Ayan, Barangay Lalapak dito po sa Victoria, Tarlac.
Yeah.
So yun lang again mga kapisda, sa mga bago sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos. And then paki-like na rin and share guys, and more power po sa inyong mga business.
Thank you, thank you.
Thank you.
Um,
Ayun mga kapisda, and congrats po sa successful first uh, timer na sila Sir Joel and then sila Sir Fernan dyan po sa Victoria, Tarlac. So sila po ay customer natin na bumili sa atin ng mga gamit like yung trapal, aerators, kasama na rin yung isda. So lahat po yan is paid nila lahat bago natin ma-deliver. So nagantay po sila ng mga ilang linggo bago makarating sa kanila yung mga item. So yun lang mga kapisda, and more power.